O, katong dunay sobra pa diha gikan sa Pasko. Ligo na mo kay perting bugnawa sa tubig oh, init kay panahon. Katong dunay mga sobra-sobra diha. Diri na ninyo na diwasa. Lago ligi perting bugnawa yung tubig oh, ligo na mo. Katong wala pa makaligo, ligo na. Parehas na ako, apa ko kaligo. Ang linaw ng tubig. Mainit ang araw ngayon. Mga parikoy. Sigurado. Dami nyo pang hindi naubos. Ubusin nyo na dito. Pag hindi maubos, pamigay nyo na. Pahingi naman.